Trivia time.
Ang Araw ng mga Pambansang Bayani o National Heroes Day ay pinagdiriwang ng sambayanang Pilipino upang parangalan at alalahanin ang lahat ng mga bayani ng rebolusyon na tumulong sa pagkamit ng kalayaan ng ating bansa. Ito ay tinalaga sa buwan ng Agosto dahil sa buwang ito naganap ang Sigaw ng Pugad Lawin na kilala rin sa tawag na Sigaw ng Balintawak, kung saan ipinahayag ng Katipunan ang simula ng himagsikang Pilipino laban sa Imperyong Kastila. Ang Pambansang Araw ng mga Bayani ay ipinagdiwang sa huling linggo ng Agosto gaya ng nakasaad sa Act No. 3827 noong 1931. Ngunit makalipas ang 76 years, nilagdaan ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo ang Republic Act No. 9492 at inilipat ang Araw ng mga Pambansang Bayani sa huling Lunes ng Agosto. Ang paglipat nito ng Lunes ay alinsunod sa programang Holiday Economics para sa mga mamamayan na makisali sa domestic tourism.